Mabuhay! Ako po si Cyril May Mendros ng Ikalimang Baitang sa Section Haloba. Ito po ang aking dokumentaryo na pinamagatang Hindi Kailangan ng Yaman Upang Makatulong.
Alam niyo po ba, dito sa aming barangay, sa Barangay Kaligayahan, ay mayroong libreng pagtuturo sa pagbasa at pagturo sa asignaturang matematika.
Ito ay sariling adhikain na isang simpleng mamamayan na walang hinihinging kapalit upang makatulong sa paghubog ng mga kabataan upang maging mas kapaki-pakinabang sa komunidad. Ayon sa twenty eighteen PISA results, tayo ang pinakakulelat sa pitungput siyam na bansang sumali sa pagsusulit. Subalit, noong taong twenty sixteen ay nag-umpisa na magturo si Ginoong Edward Agdeppa, umulan man o umaraw, ay patuloy ang kanyang ginagawang pagtuturo tuwing Sabado at Linggo gamit ang lumang tent. Isa rin po ako sa mga tinuturoan ni Ginoong Edward Agdeppa at ang nag-uudyok sa mga bata na sumali ay ang pagkain. Kumbaga, hindi lang binubusog ang kanilang sikmura, kundi mas binubusog ang kanilang kaisipan. At alam niyo rin po ba na si Amber Pobar ay isa sa mga batang I D F C na kung saan naging representative ng Kaligayahan Elementary School sa M T A P for Division Level noong twenty nineteen. At hindi lang isa ang nakasali sa kompetisyon, nakasali din si Ian Drew de los Santos na ngayon kasalukuyan na sa ikapitong baitang na Leandro Locsin Integrated School. At isa din po ako sa mga naging representative ng Kaligayahan Elementary School.
Salat man siya sa salapi, pero ang oras na kanyang ginugugol ay walang katumbas. Salapi man o anumang bagay sa mundo, saludo ako sa mga taong ganito na nagpupunyagi upang makatulong sa kapwa. Naway marami pa sanang katulad ni Ginoong Edward Agdeppa dito sa mundo.